Good afternoon po mga kapatid, mga kaibigan. Yan, have a blessed afternoon po sa bawat isa po sa atin. Yan, today is Friday po, araw po ng Biyernes po ngayon. April, ah, April, <laughs> sorry, February twenty-one. Yan, February twenty-one po, twenty twenty-five. Salamat po sa ating Diyos na buhay, no, sa pagdako niya po sa akin sa oras na ito para muli po makapagbahagi sa inyo ng salita po niya na ibinigay po niya sa akin kanina at nais ko nga din po na ibahagi sa bawat isa po sa atin. Tara po, atin pong pakinggan. Amen po, ang salita ng Diyos na ibinigay niya for all of us. Yan, matatagpuan po ito sa Book of Matthew or sa Book of or sa Aklat ng Mateo chapter five verse nine. Sabi dito, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Ulitin ko po ulit, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Yan. Sinasabi po dito, no, sa salita ng Panginoon, mapapalad po ang mga mapagpayapa. Sa buhay po natin, sa buhay mo, sa buhay ko, gusto po natin ng kapayapaan. Sino yung gusto dito ng kaguluhan? Yung araw-araw na lang magulo yung buhay niya. Yung walang walang katahimikan, yung tipong uh, sunod-sunod yung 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 problema, sunod-sunod yung mga yung mga pagkagulo sa buhay niya. 'Di ba? Walang tao na gugustuhin na ang buhay niya ay palaging magulo. 'Di ba po? Ang gusto ng tao or gusto natin na ang buhay natin ay punong-puno ng peace or punong-puno po ng kapayapaan. At yung kapayapaan na to, hindi natin matatagpuan dito sa mundong ito. Hindi natin makikita kung kani-kanino. Amen? Or sa anumang bagay or kahit pera man. Amen? Dahil ang tunay po na kapayapaan na matatagpuan natin, makikita natin, ay nanggagaling lamang sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Hesus. Sa Diyos po natin masusumpungan ang tunay na kapayapaan na hinahanap natin, na kailangan natin, na kailangan ng isip, puso at buhay natin. Amen? And sabi nga ng Panginoong Hesus, mapapalad ang mga mapagpayapa. Kumbaga sa buhay po natin, no, piliin natin na mamuhay ng may kapayapaan, huwag kaguluhan. At kapag once na meron kang hakbang or desisyon na ginagawa, kapag tunay na kalooban ng Diyos, payapa ka doon sa bagay na ginagawa mo. Amen. Pero kapag naguguluhan ka, nalilito ka, andun yung alinlangan mo na papasukin ko ba to yung opportunity na to o hindi. Diba? Pero meron kang pagkalito, naguguluhan yung isip mo, yung puso mo. Ibig sabihin, hindi yun kalooban ng Diyos. Hindi ka mapapabuti doon. Amen.
Pero kapag meron kang hinakbang na opportunity sa buhay mo at payapa ka, masaya ka, magaan sa pakiramdam, ibig sabihin, will ng Lord yun para sa'yo at ikabubuti mo yun, ikagaganda ng buhay mo yun. Yung opportunity na, di ba, binigay ng Lord para sa'yo. So gusto ng Panginoon, mamuhay tayo ng may kapayapaan, hindi yung nalilito, hindi yung naguguluhan. Amen? Kasi ang Diyos po natin, siya yung Diyos na mapagpayapa. Kaya nga sabi rito, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus na kapag tayo po ay namumuhay sa kapayapaan at mas pinipili natin yung kapayapaan, amen, kaysa sa kaguluhan. Ibig sabihin, tutulungan ag gagawin tayo or tatawagin tayo ng Diyos bilang kanyang mga anak. Amen? Kasi walang anak ang Diyos na namumuhay sa gulo. Rambol dito, away doon, nakikipag-away, nakikipagsabunutan, hindi. Ayaw ng Diyos yung ganun at wala siyang anak na ganun. Ang tuturing niyang anak, yung mga namumuhay sa love, sa kapayapaan, sa kaayusan. Amen? Kaya tayo mga kapatid, kaibigan, no? Uh, piliin natin mamuhay sa kapayapaan with Jesus Christ. Hindi po yung naguguluhan, hindi nalilito. Amen? And then, yun, andyan naman si God, si Jesus para bigyan ka tayo ng kapayapaan. Matatagpuan yan sa Juan chapter fourteen verse twenty-seven. Basahin nyo na lamang po sa inyong mga personal Bible. Yan. Kaya, yun lang mga kapatid, no? God bless po. Salamat sa ating Diyos na buhay dahil tinuro niya sa atin kung paano po mamuhay, manatili sa kapayapaan na si Jesus lang ang may kakayanan na magbibigay nito para sa iyo. Piliin mo ang kapayapaan at ikaw ay magiging anak ng Diyos. Yun lamang. God bless. Bye-bye. Jesus loves you and I love you all. Shalom. Bye.